Ano? Ano? Ha? Ano? seventy-two. Saan pupunta ngayon? Saan? Saan? Sagot! Kinakausap eh. Sagot, saan? Ha? Saan ka nakatira? Sa puno kang stay. Ito, ano nilagay mo rito? Ha? Eh, ba't di makatulog to? Anong klase ka ba? Babae ka lalaki? Babae. Ilan taon ka na? Ano? Ano? Ha? Ano? seventy-two. Ba't tayo mo ba dumisti sa'yo kung saan ka nakatigil? Ligaw na kaluluwa. Oo, no? Nasaan ba pamilya mo? Hindi ka ba pinupuntahan? Anong kailangan mo na lang? Huwag mong guguluhin na to, ha? Ano? Oo. Alis ka na dyan. Paano malaman din titigilan mo to? Ha? Titigilan ba to? Saan ka na pupunta ngayon? Saan ka pupunta ngayon? Saan? Saan? Sagot! Kinakausap eh. Sagot, saan? Ha? Saan ka nakatira? Sa puno kang gising. Pag ito binalikan mo, pasensya tayo, ha? Pagbibigyan sa beses lang, ha? Sige. Wala nang nilagay dito. Sigurado ka. Pag ito binalikan mo, huwag ka nang papakita dito, ha? Pag ito binalikan mo, eh, pasensya na tayo. Dalawa lang gagawin ko sa'yo, hindi kukulong kita, kaya tatapusin na kita. Ha? Sa Madyo San Andres Espiritu Santo, Ama. Wala. Tara. Nakatalikod ka naman, hindi ka na makita.